Happy morning, happy morning! Kain po tayo ninyo ng puto. Ang pinilagyan ko ng flavor na ubi. Ayan. Ito po ang aking ube puto. Puto maya. Wow. Ang dami kong nilagay nito na yung tuno ng lubi. Anong tawag dun sa Tagalog? Yung sa English ba, cocos milk. Tapos sa Tagalog, ano yun ha? Eh, gata. Gata ng lubi. Ayan. So, ayan. Tapos may pandesal tayo. May minggo. May sikwate. May itlog. At saka may margarine pa sa ating tinapay. Sa ating pandesal. O, di ba? O, parang nasa Pilipinas tayo. So, happy Wednesday everyone. Happy Wednesday po sa lahat. God bless po sa ating lahat. Kain, kain, may puto maya. Super. Para lang po ako nasa Pilipinas. Ang sarap. Sikwate po. Ayan. Tapos yung pandesal natin, isawsaw sa ano to ito? Eh, mainit. Mainit pa. <laughs> Mainit, ang sarap ng puto maya eh. Tapos mangga. Yan, hulog. Wow, ang sarap ng aking puto. <laughs> Puto maya. Ang tamis. Itong mangga galing pala to ng Vietnam. Ayan. So ayan mga kapamilya ha, patuloy lang tayong susunod sa utos ng Panginoon para i-bless pa rin tayo sa Panginoon palagi. Tandaan natin, mas easy po ang utos ng Panginoon susundin. Ang dali, madali lang po dahil tutulungan niya tayo. Di ba? Alam niyo yan. Kaysa utos ng iba, like for example dito sa Rails, sa Mits, Meta World, mas easy po ang utos ng Panginoon dahil kaysa kay Mits, kaysa sa Rails. Kasi sa Rails may mga utos doon, may ipapagawa siya, di ba?
So, hirap yan pag walang tumulong. 'Di ba? Kailangan pa natin ng tao sinong tutulong kasi tao yan eh. Tao yan na nagpagawa sa atin. Kaya kailangan talaga natin yan na perfect yan. Maano natin yan dahil tao lang siya. Hindi katulad ng Panginoon na lahat-lahat pagmamahal, awa, tulong andyan sa Kanya. So mas easy po ang utos ng Panginoon. Kaya ano pang gagawin natin? Susundin natin ang Panginoon dahil nasa Kanya din ang lahat, mga kapamilya. Para easy na rin ang paggawa ng iba. Katulad na sa ating mga trabaho, sa ating sumasali tayo dito sa Reels, so easy na lang ang lahat. So ayun, mga kapamilya. So ngayon, kain tayo. Masarap po ang pagkain ko today morning. Dahil feelings ko nasa Pilipinas akong kumain. Ayan, nasa mga kalye-kalye sa mga merkado. Na maraming maraming puto maya. Ayan, oh. Puto maya mango. Puto maya mango. Sikwate. Yummy. Kain po. Init pa po ang aking pandesal. Wow, init. Itlog na itlog. Itlog kayo dyan. Itlog mo day, Pinoy. Itlog mo day, Pinoy. <laughs> Ayan. Ayan. Wow. Nabusog na ako, guys, sa isang puto lang. Pero kailangan ko itong ubusin. Kasi, naano ko na eh, na-mix ko na eh. So, love, love, love. God bless everyone. Bye muna. Bye. Happy Wednesday.